Ayan na, shout out kay Kulot. Nagbigay sa atin nito. <laughs> Ano pinapakain sa akin ni Kulot, oh.
Ano imas ay toy?
Ito, ate.
Mm.
Lalaban yung isang kamatis na.
Ooh. Kumain na ba kayo ng ganito, guys?
Exotic.
Ayan, matitikman natin ulit to. Masarap. Mabango eh. 'Di ba? Bango, Ate Rose, ah.
Mm.
Oh, hi ka naman, Ate Rose. <laughs> At ayan na nga, GoFam, after fifty years, naluto na ni Ate Marisa. So, tawag dito sa amin is abaling. Tama ba? Abaling? <laughs> Ararawan. Ayun, ararawan pala. Okay, gabi na kasi. Medyo post na ako, GoFam. Alam mo yun, medyo kumanta ako kanina eh. Alam mo yan. yan. Okay, abaling. Ararawan pala, ararawan ko. Sorry naman, nagkakamali. Tao lang. Okay, so ito na. Titikman na natin. Masarap daw to eh. Yun. Buong buo pa oh. Try natin focus. Zoom natin. Ayun oh. Ito yung bunganga niya oh. Yung ulo niya. Sarap daw to eh. Okay. Uh, totoong farmer lang daw kumakain nito eh. Pag, pag di kumakain nito, hindi farmer. Mm. Sarap siya ah. Parang kailangan natin dito ng ano, kanin. Protein, GoFam. Niluto siya ng ano eh. Ng, nilagyan ng bagoong lang. Ay, bagoong. Yung bawang. <laughs> Bagoong. Mm. Sarap ah. Kaya pala yung isang kasama namin. Tuwing nagkukuliglig. Pahinto siya, pahinto-hinto siya. Kala ko ano yung hinahabol niya, ito pala. Hmm? So, yun. So, pag nakita ko nito, ayos na ayos, GoFam. Shout out pala kay ano, kay Kulot, Butch at saka si Agat. Next time, padala kayo ulit. Hmm. Ayos ah. Yummy. Yummy. Parang ano siya eh. Hindi ko ma-describe yung lasa niya eh. Wala, hindi ko ma-describe eh. Parang out of this world. Mm. Masarap. Nakailan na ako. Mm. O, diba? Mm. Pero, yung pala, ingat kayo kasi pag mayroon kayong allergy, hindi pwede to. Ka-allergy kayo. Kakaroon kayo ng ano, kati-kati. Mm.
Para lang sa ano to. Totoong farmer. Mm. Ayos. May kanin.